Ulit eh, ulit na rin nga kasama mag color game. Yan. Nandito kami ngayon sa peryahan. Ulit eh nga kasama kami magko-color game. Kukuha lang ng puhunan. Yan namin. Gagalingan mo, Jap eh. Ano kang kulay?
Kulay berde.
Ah, berde. Nasaan nakataya ka na ka?
Nasa gitna, oo.
Anong tinaya mo? Magkano?
Berde.
Magkano?
80 pesos.
Green, green, green.
Green.
Green, green.
Green na.
Tropa, green, green. Para viral tayo. Green, green. Green, green.
Verde.
Green, green. Verde, sandaan ka?
80.
Green, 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 green. Green, green, green.
Kulay niyo.
Kaya nga green, green.
Hey.
Hey! Tumalon pa, kulay green.
Yo, green, meron.
Yes! Green!
Isa pa.
Oh! Woohoo! May green na agad. Isa pang green.
Oh, dalawa pa. Oh, dalawa.
Yay!
Dalawa.
Yes, dalawa na agad green. Unang taya, unang subok. Green agad. Ayos.
Kaunti lang.
Magkano ka tinaya mo? Magkano tinaya mo, Jabe? Magkano, magkano? Yes, pakita he, pakita he. Pakita mo. Yes. Ba, may lucky charm. Lucky charm yata ako. Kulay green eh, unang taya. Doble agad. Titingnan na susunod.
Na, isa pa ulit. Doon ulit.
Sa poli.
Dadagdagan natin ng barya pa rin.
Oh? Tingnan natin. Titingnan, titingnan. Tingnan, tingnan. Titingnan.
170 yon, 170.
Green, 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 green.
Green, kahit isa.
Green.
Green. Yun, dalawa ulit.
Yo, green.
Uy!
Dalawa na naman. Yes!
Wow.
Dalawa na naman. Woohoo!
170.
Yes, alright. Two hits, dalawang green. Naku po! Viral kami dito. Naman na. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Maganda. Ayos ang aming tropa din eh.
Kakaunti.
Ayos. Naka 2 hits na. <laughs> Alright. Naku, ang idol.
Kung ginawa ko sana yung tinodo ko, no.
Kaya ayos lang yan. Eh. Okay na, okay na. Dalawang green.
Oh, ganyan.
Aba, ay dalawang sunod, dalawang green. Hindi na masama.
Hindi, ito.
Pula.
Mm.
Ano?
Ano eh, sa green, dalawa, 170.
Green.
Kakaunti nga, dapat tinawakan
Ay, akala ko panibago na uli.
170.
Pakita mo, pakita mo. Magkano nga taya mo?
170.
170.
Times
Ganun hindi. Oh, pula saka ganun. Ano?
Nakakabalato na. Pakita mo, pakita, pakita, Jabi. Jabi.
Oh.
Pakita mo. Ayun.
Mo na.
Ayos.
Laki na kaagad, doble yun ang
Oh.
Isa mo na. Ay.
Oops, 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 oops. Tama na. Tama na, tayo na natin. Anong color?
Ayan. Yan, tingnan natin. Kaya magkaintindihan na rin kasama ko.
Lalabas ang lalabas.
Ayun. Okay.
Nahulog na ano, tama na.
Ayos na, ayos na.
May nahulog.
Laban mo.
Kara. Ah, dilaw.
Hinahulog ba? Yan mo na, mga makita. Green, green, green. Green ka ulit, green.
Isa. Yun!
Yo, green.
Isa!
Yes, may green agad. Isa pa, isa pa.
Pole, dalawa. Yun.
Ayun, alright. May green na ulit. <laughs> Hindi pa masama. 3 hits. Alright, 3.
220 yun, 220.
Oh, 220 yun, 220. Hindi masama yun. Oh. <laughs> Ayos, tropa. Ano nasabi ko? Ayos na ayos ang aming color game. Hindi na masama.
Pare, kung ginawa
Yun.
ko pa yung ano, malaki-laki.
Okay, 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 okay. Okay. Okay.
Sama.
Pakita hey, pakita hey. Alright.
Kaya mo namin ako.
Oh, mamaya na yan. Ayun, ayun na.
Kuya, may nahulog akong barya doon sa ano mo.
Yan na. Maya, maya, maya na.
Magkano ka?
Yan mo na, yan mo na, yan mo na.
Lima laang naman.
Yan mo na. Oh, yan.
Magkano ulit?
Okay. Taya ulit, taya, taya, taya.
Tama na, saan ka tayo ulit? Sa green ulit.
Bahala ka. Mamaya ka, sa pula naman. Saan ka? Sige.
250.
Ayan.
Uli.
Green daw ulit. Green, green, green. Green, green, green. Green, green, green. Green, green, green.
Green. Kaya,
Oh, sabi ko sa isa pula eh.
tayo.
Pula eh, yain na. Hindi na masama. Alright. Pink.
Pink uli.
Pink.
Pink. Oh, sandaan lang eh.
Yo, pink.
Pula, pula. Kaya, sandaan lang nagawa ko.
Oho. Alright. Woohoo! Ayos na, ayos na. Ayun. Oh, sorry, sorry, sorry pare.
Ginawa ko yung kung ginawa ko yung 200 yun.
Okay, okay.
Okay.
Ah, ano masasabi mo?
Okay na, nanalo na.
Okay na. Ay, balato ko.
Nanalo na lang.
Balato naman. Isa yung taga-video.
Yeah,
Ah, may bakit ito? Eh, kulang pa ito. 200 pa.
oh.
Yeah. Ha? Ito lang? Dahil binigay sa akin balato eh. Eh, lugi pa sa video.